So what's up mga pre? <laughs> Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So it's me, your boy MotoPrimo, is back again with another video. So yun no, malatorki you know. <laughs> So yun nga mga pre, so for today's video, ano nga bang gagawin natin? So actually, hindi ito about kay Star or any something na about sa ano, agenda natin para sa motor. Today it's a travel vlog. Oh, ayun! <laughs> So ayan, kasama ko to. Ito kasama ko. Pupunta kami sa cave daw. Puning Cave dito sa D R T Bulacan. Yan. So sila yung aking spear. Dalawa lang naman kami. So may dala kaming ano dito, uh, pagkain nasa loob ng compartment ko. So <laughs> sila, ang dami nilang dalang gamit. Ako dala ko short lang. Suot ko pa. Malapit lang naman kasi, sa bahay na lang ako mali magbabanlaw. <laughs> So yun mga pre, samahan nyo kami sa travel namin sa hapon na to. And bago natin simulan to mga pre, syempre eh, intro muna tayo. <laughs> Let's go! So what's up mga pre? Yan. <laughs> Hindi ko alam kung nasa na kami, pero siya kasi nauuna, hindi ko alam kung ilang kilometro pa kami. <laughs> Pero sabi mula sa amin, uh, Cave Puning is nineteen kilometers daw. Okay, nineteen kilometers. So mula sa amin, medyo medyo malapit siya para sa akin. <laughs> Uy, gaganda ng bahay dito. Ngayon lang ako nakapasok dito. Sheesh! Ang ganda ng bahay, gagi. Sarap maging tropa tong mga to.
<laughs> Yeah, boy.
So pa D R T na to mga pre. Hindi ko na lang alam kung ilang kilometers pa to. Yan, sunod lang tayo. Actually biglaan to mga pre. Niyaya lang ako ng barkada ko. Sabi ko nga wala akong budget. Sabi niya, sige. O di sige, G. <laughs> Malapit lang naman daw kasi. And since holiday nga ngayon, so ngayon lang may free time. Sabi ko, sige G. Ha, tuloy na natin yan. And actually mga pre, galing pa akong Malolos nito. So galing ng bakbakan si Star. <laughs> Si bakbak ulit. <laughs> Uy. Oo, sanggala ni Manong. Welcome to Angat. Okay, no, so, so nasa Garay na kami. Angat Garay. Norzagaray, Bulacan. Ano? Ooh, shit.
Ganda boy! Talaga. Puro work. Ha? Huwag puro work. Paminsan tanaw-tanaw din ng view. <laughs> Lagyan mo ng break. Malay mo yun, nababurn out ka na. So it's time for you to charge. So yun lang mga pre, dami ko namang sinabi. Huminto muna kami dito. Nagpatila ulit ng ulan dahil umulan kanina. So sana din magloko yung GoPro ko. So let's go. Let's go, let's go. Sino na mag-drive? Ikaw na? <laughs> So sabi niya, fifteen minutes na lang daw. So yung sabi ng kasama natin, fifteen minutes na lang daw. Andun na tayo. So lapit lang pala. Parang pagkapasok nyo pa lang nung D R T, I love D R T dyan. Tas, uy. <laughs> Tumango sa akin na ano tuloy ako na-distract. Kala niya siguro nakausap ko siya. So yun nga, parang mula, di, mula pagpasok nyo ng I love D R T, fifteen minutes away na lang. Maganda kasi mag-rides dito sa D R T kasi una sa lahat, mas safe dito kaysa umakyat ng Marilaque. <laughs> Okay. Dito kahit weekdays, weekends, walang problema. Sa Marilaque kasi pag umakyat ka ng weekends doon, matik na. Matik na madadatnadan nyo doon, mga bumabangking-bangking. Diba? And weekdays naman, minimal lang, pero meron pa rin na bangking-bangking. Hindi katulad dito na kahit pa paano medyo safe. Lahat lang ng pumupunta dito is it's either maliligo or may pupuntahan na lugar na gusto nilang tambayan or pagstayan. Parang ganon. Diba? Kasi alam ko may staycation din dito eh. So ayan, medyo uminit na ulit mga pre. Ano to? Ah, dito kami. Hindi kami punta dun. Kasi pag ano, dun kami. Pala. Okay. Pero in fairness, ang gaganda ng ano dito, kalsada. Actually mga pre, bundok na kasi to. Okay, bundok na to. Itong lugar na to. Eh, parang kumbaga sa madaling salita eh, parang Malabagyo na din, ganun. Bundok, sa taas ng bundok. Hindi mo lang ramdam yung pag-akyat kasi medyo parang pag ano, no? <laughs> Pinaliwanag pa eh, no? Uy, no? Ang mga bibe <laughs> na lumilipad. Tsaka mga pre, ang maganda rito sa ano, D R T. Wow, ganda oh. Fresh na fresh. Wala masyadong checkpoints or ano. Kasi nga hindi naman to madalas akyatan. Sobrang dalang lang. Sobrang bihira. Yun oh, wow. Ganda naman. Ito na yung ano, mga senyales na papunta na, papunta na kayo sa magandang lugar. <laughs> Pangit na yung kalsada. Talagang ano dito, liblib na liblib mga pre. Talagang lib, punong-puno, puro, I mean punong-puno, puro puno, puno-puno. <laughs> Ay, good luck sa aking motor. Pusang gala.
Ano, ahon na naman. Parang ang challenging magbike dito. <laughs> Ahon baba, ahon baba. Okay. Ano na to? Barangay Bayabas, Barangay Kabayunan. So dito kami sa pabantay, papuntang Barangay Bayabas at Kabayunan. Ito yung, ganito yung mga kaganapan sa mga ano eh, mga probinsya-probinsya eh.
Hey, y'all, come look at this.
Mga bundok-bundok, laging ganyan, may ginagawa. Pero uy, uy. Pero uy, uy. Pero uy, uy. Sheesh. Save by the bell. Whew. Sheesh. Semay. Semay, semay, semay. Semay. Pusang gala. Semay. Pusang gala. Huh. Kuhang-kuha sa camera yun ah. Pusang gala. Buti na lang medyo na-control ko pa. Wow. Kahit sumemplang ako kung ganito naman kaganda. Hindi, joke lang gagi. Ayoko din sumemplang, no.
Huwag kayo iiyak.
Pero sheesh. Okay, ito na naman. Wow. Whew. So, tatawid kami ng ilog. Semay. Ito yung ayokong ano eh, daanan eh. Bakal na ganyan. Trauma ako dyan, bi. <laughs> So, tatawid pa talaga ng ilog, no? Kalamansi, ano? Ayos. Ano? Farm ng kalamansi ito eh. Sarap niyan. So, sobrang liblib na na ito mga pre. Legit. <laughs> Hindi ko, hindi ko na alam to. Sinusundan ko na lang sila. Sobrang liblib na na ito. Kasi mga, ang mga bahay-bahay, ang lalayo eh. Wala, parang wala pa akong nakikita ng ano, tindahan. Yung tindahan doon pa sa may ano, may parang medyo city-city sa loob na to. Ito na naman. Palusong na naman. So hindi ko alam kung gaano pa kalayo to. <laughs>
Okay ka lang?
Ano na?
Hindi mo ko nalito dito.
Google Map nyo muna.
Hindi dito, hindi naman kami lumagpas sa tulay na yun eh. Kanyara.
Gagi. Ewan ko. Dumulas lang yung gulong ko sa harap eh. Wala bang gasgas sa may ano?
Wala. Hindi ka naman
Dumulas lang. Dito muna ako sa Gedli. Woo, adventure pa. Ah, ito. Puning Cave this way. <laughs> Doon daw. Doon daw.
A few moments later.
So, what's up mga pre? Dito na kami yan. Lakad. So, ang binayaran namin sa tatlo, kasama na daw lahat-lahat. All in all, and tour guide is six hundred pesos. Okay. Kaya lang. Sakit eh. <laughs> May palto sa ego nga. Sheesh.
Sana all.
Ha? Sakto lang. Sarap dito, Crocs. Ayun ang ganyan. Ay, bato-bato bi. <laughs> Baka may pwedeng mahiraman te, tsinelas. Shemay, sarap mga pre. Linis yung tubig. Tawa akong third pa, ano, third wheel. Ouchie, ouchie. Oh, sanggala. <laughs> Sarap. Okay lang daw pag nadulas, sasaluhin mo naman eh. <laughs> Kakin, dulas nga. Sheesh. Sheesh. Literal na adventure to, bay. Adventure. So kayo mga pre. Aray ko. <laughs> Dadala kayo ng tsinelas. Ito pati dito, kamote ka din ah. <laughs> Oh shit.
Sheesh.
Sarap magbasa.
Sarap maligo dito.
Lamig yun, no?
Oo. Kung alam ko naman magdadala ako eh. Ito ni Michael talaga eh.
Cave boy.
<laughs>
You ready, huh?
Te, usog nyo na lang yung cave. <laughs> Ha? Oh, ang record dyan.
Tuloy tayo.
<laughs>
Pagod na kami, par.
Ngalay par. Pero pwede mag-cottage dito malapit? Ah?
Doon nga ata sa ano, ilog.
Doon sa likuan.
Ah, hindi, gagawa kami te. <laughs>
Gawa yan, no?
Uy, pwede naman magpadulas dyan eh. <laughs> Lugi pag walang jowa, you know? May tiga-alala eh. Aray. Shemay. Tagaktak ng mga pawis ko mga pre. Huh. Eto na. Eto na mga pre.
Malalaki.
Ha.
Ang sakit.
Ano ba pa?
Ha? Hindi ko naman ginusto to eh. Kung may dala ako, magchechinelas ako. Ay, gagi, wow.
Ito po kung makikita po ninyo, ayan po, napakalinis po ng tubig na dumaloy sa kanya.
Ah.
Tubig lang po yung nag-form po dyan. Ayan po yung crystallites po ang tawagin.
Ay, oo, okay, ayos, no?
Kung may makikita naman po kayong kulay brown, yung tubig po na dumaloy sa kanya, may halo na po siyang putik.
Ay, yan ang babawal inumin, no? <laughs>
Sa taas ka lang inom.
Ito naman po, ah, uh, dito lang po yung tubig noon.
Try mo nga.
Ah, okay.
Ang tubig sa kanya. Pag-game na.
Ay po, makikita niyo po siya ng malapitan.
Ano to yung gagam, ano, moist?
Ah, opo.
Hindi tubig yan. Yan yung tubig.
Tubig po siya, ah, yung ano po niyan, buhangin po na sobrang nilinisan kaya po siya kumukulay.
Oo. Picture tayo part five.
Ah, okay. Lamig din, no?
Masarap na maglakad, no?
Ha? Masarap naman maglakad eh.
Ito
Sige, paunahin ko na kayo. Wala akong magagawa pa rin. <laughs>
bawal po siyang hawakan kasi hindi po yung kamay natin, maaari po siyang mamatay. Hindi naman po siya automatic mamamatay po. Unti-unti po siya mamamatay. Yan po yung tinatawag po namin na hundred demons.
Wow, wag mo nga hawakan. Anong kulit mo din eh.
Ito na po isang hayop po na naninirahan dito sa loob ng kuweba.
Ay, puta. Dito, okay na, te. Yaman na dito yan.
Hindi, ipapakilala ko po siya sa inyo.
Ay, hindi, okay na ho. <laughs>
Pwede niyo po Pwede niyo hawakan. Ay, lumilipad pala siya. Ayun na siya, oh. Galing siya dito, eh. Nakita ko. Tapos lumipad siya. Ayan.
Hindi, hindi naman na, ano yun,
Alin, te?
Ayan.
poisonous.
Ito na, sa may taas.
Uy, po. Sige, te.
Ayan. Tapos kung makikita niyo naman po sa taas, ah, uh, yan ang po yung tinatawag namin na cloud rock formation. Or para po siyang ulap.
Ah.
Ewan ko ba kasi ini-English pa nila, eh, pwede maulap, gano'n yun.
Ay, wow. <laughs>
Pero paliwanag mo pa ng Tagalog, ano? Ah,
Sa gabi, te, bawal naman, di, di naman delikado dito, te.
hindi naman po. Ang delikado lang po dito pagka po umuulan. Ay, bumabagyo gano'n.
Ay. Oh, okay.
Pero ito po, pwede po kayo picture sa ilalim niya. Yan po yung mga tinatawag po namin na mushroom. Yan po mga yan.
Picture lang kita.
Ay, hindi na, okay na. Baka malaglag yan eh.
Hindi po.
<laughs>
Phone ko?
Matibay pa po yan sa... Matibay na po yan. Ayan po yung mushroom. Ito naman po, coffee rock formation. Ayaw niyo po mag-picture. Silipin po ninyo sa picture. Sayang po yung binayad ninyo.
Oo nga. Dito, naka-video naman ako eh. Ito, hi ka, Teo. <laughs> Naka-vlog to, lalabas to sa YouTube, te.
Di ba kami lalabas dyan?
Ha? Lalabas kayo dito. Ha? Sige, pa-blur ko. <laughs>
Low-key lang kami.
Hello, okay lang ba? Sorry. Tara na. Tara na, mga swimming na kami, te.
Ay, inom-inom na lang.
Gagamba pa naman eh.
Try mo. Subukan mo lang ano.
Ganito, ganito lang sana yung dinadaanan, walang problema eh. Oh.
Hindi masakit sa paa.
Di ba sakit sa bahay?
Ay, hindi ko na makikita.
Yikes. Ano yun?
Ito na yung dead end.
Ang dead, wala pong dead end sa tago sa po talaga ito. Kaya lang po, ang pagkatapos natin hanggang dito, hanggang three hundred.
Nakakailang meters na tayo?
Ito na po, malapit na po tayo.
Wait lang, hindi ko makita yung
Duda ako sa malapit mo to eh.
Narinig ko lang
Puta. Madulas.
Madalas po kasing buhangin sa ano, sa Marlos
Tama.
Nagpupuno po ito ng tubig.
nagmumula.
Pero po kaya Kala ko naman yung exist.
Yikes.
Pero nung wala na ba dito, hindi na.
Ay, hindi naman po. So, ito na po yung
Kasi naputol niyo lang pala sa banban.
Ah, curtains rock formation po. Ah, picture na po kayo dyan kasi dito po wala na po tayo masyadong makikita. Puro kabatuhan na lang po.
Ay, okay.
Picture kita sin. Sayang naman yung pagpapaa mo.
Sige. Bakit? Dali lang, sakit.
Pahinga muna kami.
Sige po.
Pero walang ano ba?
Ay, yung bats.
So what's up mga pre? So dyan kami dumaan kanina papuntang Puning Cave. So hindi na ako nag-video palabas dahil sobrang hassle. Kita na nyo, kita nyo naman kanina sa video kung gaano kahirap maglakad. Tas wala pa akong sapatos, paa lang. May paltos pa. So sobrang hassle talaga. So medyo umuulan na rito ngayon. And ito yung way pa, mga pre papuntang Puning ulit. Tapos palabas. Tapos nandito ako sa cottage namin yan. So papahinga na muna kami. So update ko kayo later mga pre. Let's go! So what's up mga pre? So pauwi na kami. At uh, medyo tumataas na yung tubig. Medyo lumalabo na rin. Woo! Shemay!
Ah. Ano, sulit?
Sulit.
<laughs> Pagod ka mo.
Sakto pa ako par.
Papa. <laughs>
May tsinelas na ako.
So gear up na kami. <laughs> Peace. So what's up mga pre? So nandito kami sa may <clears throat> bungad ng I Love D R T. Doon sa may part na yun. So dito kami sa may ano, parang outpost. So nagpapatila muna kami dito ng ulan. Malakas yung ulan eh, mahirap bumiyahe ng ganito kalakas. So kasama natin naka Honda Click. Ayan. So papatila lang kami ng ulan sandali. Then uh, sibat na ulit. Ready to alis na. Okay. So hindi rin ako makapag-vlog sa GoPro ko kasi mga pre dahil <laughs> maulan. So mababasa yung GoPro natin. Wala pa tayong ano, case ng GoPro para dun sa waterproof. <laughs> So kaya ganito ganito muna. Pero pag tumila yan mga, mga pre, update ko kayo, kakabit ko yung GoPro ko. And then let's do it. <laughs> So what's up mga pre? Biyahe na kami. Let's go. Ako mauna? <laughs> So ayan, pauwi na tayo. It's already eight thirty p m So ayan, uh, kakalabas lang namin ng D R T. Uh, kakababa lang pala ng D R T. Okay. So yun nga, quick recap na lang. <laughs> Kasi gusto ko din i-share sa inyo. So yun lang mga pre. Kung, so kung trip nyo rin pumunta ng uh, Puning Cave or napagplanuhan nyo na pumunta ng Puning Cave. Okay. So ang total na binayaran namin dito sa Puning Cave, so total of six hundred, tatlo kami. So parang pumapatak siya ng two hundred ang bawat isa. So kasama na yung tour guide noon, papasok sa loob ng cave. And then pagdating sa loob ng cave mga pre, make sure lang na meron kayong uh, damit or get up na, basta damit na pang hike, uh, like leggings with short combination. Ganon din sa lalaki, short or short with leggings or any, kasi papasok ng cave, so cave yung papasukan natin. Make sure na lang din na ready kayo. Okay? So mas maganda yung tsinelas na Crocs. Okay? Or basta something na cover yung paa nyo na hindi natatanggal. Okay?
And then yung lalakarin nyo lang naman paloob ng cave is three hundred meters, sabi ni ate doon. Sa loob ng, sabi ni ate na tour guide namin kanina, three hundred meters lang, and then babalik na lang din kayo doon kung saan kayo dumaan ulit. Ganun lang. So wala siyang, may tagos siya pero mga pre, pero sobrang sikip na. Kung gusto naman daw namin, walang problema. Pero syempre, <laughs> hindi. Gusto lang namin ma-experience yung sa loob ng cave kung anong itsura. So ang ganda mga pre sa loob ng cave. And for sure, sa GoPro ko kanina, medyo may kadiliman kasi sobrang dilim talaga sa loob. And then yung mga flashlight na dala namin is phone lang. And then sila ate, yung flash, yung flashlight lang na maliit. So yun, <laughs> hindi sure kung ganun ba kalinaw. I mean, dun ganun kaliwanag yung nagawang ilaw kanina. So okay lang. At least nakita ko naman ng dalawang mata ko. And uh, mas maganda din na mapuntahan nyo siya. Mas may experience nyo. Diba? Mas solid. And meron ding cottage doon. And yung cottage is labas pa doon sa two hundred na binayaran nyo, okay? Kasi yung cottage is pagmamayari ng mga residente doon sa lugar na yon. So sa kanila kayo magbabayad. So minsan kasi ini-, katulad kanina, nilibre lang sa amin ni ate cottage namin kung saan kami nagstay kanina. So pwede din kayo mag-swimming. Kaso kaso ang ginawa na lang namin, parang nagkwentuhan na lang kami doon sa may ilog. Tumambay kami. Nakita nyo naman sa timelapse kanina. <laughs> Yun na lang yung ginawa namin. And kung makikita nyo dun, uh, yung tubig is kulay brown. Actually, hindi kulay brown yung mga pre. Malinaw yun. Siguro umulan lang sa taas ng bundok. Kaya nung pababa yun, lumabo. <laughs> Pero malinaw yun nung, pum-, nung naglalakad kami. Nakita nyo naman yun kanina eh. Malinaw yun. And yun lang, just bring your own food na lang din dahil may kamahalan ng pagkain sa loob or dun sa lugar na yun. Bring your own food, rice, snacks. Okay? Uh, and much better na magdala rin kayo ng sarili nyong tubig dahil may kamahalan din yung presyo ng tubig doon. Okay? So bring your own foods, snacks or rice or anything na foods. Basta magdala kayo para di kayo magutom pagdating doon. Sasakyan, pwede bang mapuntahan na sa sasakyan? Yes, pwede. May parking space. Okay? And uh, sementado naman yung kalsada. Motor, pwedeng pwede din. Okay? Pwedeng pwede nyo puntahan kasi yun nga yung gamit namin, motor. <laughs> So yun lang mga pre. And hindi ko lang alam kung may bayad ba ang parking sa sasakyan kasi sa motor wala. Not sure sa sasakyan or included na siguro dun sa two hundred na binayaran namin yung parking fee. Kung meron man. Then hindi nila sinabi. Basta all in all na daw yung two hundred. So binayaran na lang namin. So yun lang mga pre. And uh, sana na bigyan ko kayo ng magandang, magandang Kung nag, kung sinesearch nyo yung uh, Puning Cave na yan, so sana nabigyan ko kayo dito ng konting pa pahapyaw, okay? So yun lang mga pre, at uh, yun nga, sana nakabigay ako ng tulong. So syempre, wag na wag na wag natin kalilimutan mag-like, subscribe, hit na rin natin yung notification bell dyan sa baba para updated pa tayo sa mga susunod pa nating video mga pre. So yun lang mga pre, and uh, stay tuned. See you on my next vlog. Sheesh! <laughs>